Content creator ka? Alam mo ba na mayroon ng dagdag gastos ngayong June? Kasi simula June 12, 2025, may 12% VAT na sa Facebook at Instagram ads. Pero ang tanong, apektado ba tayo kahit hindi tayo nag-ads? Panoorin mo to. Kung creator ka, baka iniisip mo wala naman akong ads, kaya safe ako. Not exactly, pero oo, hindi bawas ang payout mo. Pero, number 1, baka mabawasan ang brand collabs. Pangalawa, mas mahal na mag-boost ng content mo. Pangatlo, matindi na ang competition sa organic reach. Kaya dapat alam mo to. Kaya ano pang hinihintay mo, i-follow mo na ako kasi bukas pag-uusapan natin kung ano talaga ang epekto ng VAT sa mga content creators na tulad mo.